So, nasa four thousand nine hundred fifty-eight kilometers na yung ating A D V. Tapos mag four months na. four months na sa atin. So far, uh, nakadalawang tatlong beses na tayo nag-change oil. So last time nag-change oil tayo ng R S eight na fully synthetic. At after one thousand two hundred kilometers na paggamit, nag-change oil ulit tayo. At nakita natin sa oil ng R S eight, medyo maitim na siya. Actually, maitim na talaga siya. Sa kasi sabi nila hindi raw siya pang matagalan. Manipis lang daw. So hindi talaga siya pang long, long usage. Kaya nagpa-change, nagpa-change oil ulit tayo. At ang sumunod na gamit natin ay Motul. Motul na Power L E Fully Synthetic Scooter Oil. Yan yung gamit natin ngayon na oil. From Honda to R S eight. Tapos nagmotol na tayo. So tingnan natin kung gaano kaganda tong Motul. So far, mas maganda pa rin yung Pro Honda scooter na oil. Kasi two thousand five hundred last na nag-change oil tayo. Uh, I mean, two thousand five hundred ang kinonsumo natin bago tayo nag-change oil ng R S eight. Eh, okay pa naman yung oil niya ng Honda. Maganda talaga siya pang matagalan. Tapos, nung last four thousand two hundred, nagkuhan na tayo. Nagpa-linis tayo ng panggilid. Yan niya, madumi na siya. Tapos, may tama na yung mga fly balls. May kanto na raw. Then, after one, uh, one month, one week, kasi after natin nagpalinis ng C V T, pinaating ng kulit kasi after ng biyahe, papunta sa work. Nasa kwan din yun, one, one hundred fifty kilometers, meron ulit tayong napansin, parang maingay, parang nag-whistle dito sa banda ng panggilid. Kaya, kaya pinatignan natin sa ating kapatid na mekaniko. Yun niya, yung slider daw, slider piece. Tapos yung oil seal, ang clutch, may alog daw for replacement, pero walang piyesa kaya hinihintay muna natin.
Uh, by next ulit, next week siguro ulit ipagawa natin. Pa, palitan natin yung bola at yung oil seal na may alog. So far as to performance naman, okay naman pa rin yung A D, A D V natin. Uh, malakas, uh, I mean, same yung lakas niya since nung bago. Kwan lang natin yun, meron talagang maingay sa panggilid after natin magpa-C V T pin. So yan, bale next week mapatignan ulit natin, papalitan natin yung may tama. Tapos update naman sa ating gulong na yung diamond tire. Nasa ako na to eh, uh, two thousand na yung mileage niya, usage. Pero may, kapa may kakapalan pa rin yung ating uh, gulong, yung diamond tire sa likod. So goods naman siya. Although madami siyang sugat dahil yung daan kasi doon sa karanasan sa bundok eh matatalim yung mga bato. Okay naman. Naman siya napa-flat kasi may sealant. Nakasilant siya. Hindi basta-basta maglilik yung hangin. H S T C, yung transo, traction control, yung Honda Sensing traction control, naka-on lang siya. Naka-on lang siya. Kahit sa rough road, ino-on ko siya, hindi ko siya pinapatay. Iba yung perception ng iba, ino-off daw. Kasi hindi daw siya, yun daw yung dahilan kaya hindi makaakyat. Well, hindi naman. Hindi yun yung dahilan. Kung kasi kung mabigat ka talaga, tapos matarik yung daanan, mahihirapan talaga yung motor na aakyat. Hindi dahilan yung traction control. Alam mo yung traction control, uh, kapag na-detect niya na mas mabilis yung ikot sa harap, natitrigger yon. So, bale, na mini, nag-slow down sa likod. Kinokontrol niya yung wheel spin sa likod kapag sobrang mas mabilis na kaysa sa harap. Yun yung traction control. Bale, umiilaw siya dito sa panel kapag natitrigger yung H S T C or your traction control niya. So yung sinasabi nilang kailangan mong i-off sa rough road or ano, walang kinalaman yun. So ako, mas prefer ko na naka-on yung traction control kasi pre-prevent niya yung tinatawag na wheel spin. So ano ba yung epekto kapag nag-wheel spin yung gulong natin? Kapag nag-wheel spin yung gulong natin sa likod, ma-out of control siya. Kaya nga sinasabing traction control. Kapag walang grip, madudulas sa likod dahil sa wheel spin.
Mas delikado yon. Pwedeng mag-lead sa uh, matumba ka or hindi mo siya makontrol yung motor. Hindi mo na siya makontrol, which leads to yun, madidisgrasya ka, matutumba. So kung naka-on yung traction control, prevent yan yung wheel spin, so mas kontrolado mo na yung motor. Yan yung uh, concept niya. Kaya mas prefer ko na naka-on yung traction control. Lagi ko siyang nararanasan yung mag- mag-trigger yung traction control niya kapag dun, dun niya sa bundok, yung mga madudulas. Lalo pag paakyat, tapos pag wheel spin yung gulong, umiilaw-ilaw yung traction control indicator. Ibig sabihin gumagana siya. At yun nga, gumagana, kaya hindi ganong uh, nadudulas yung gulong natin sa likod. So yun, yun yung aking opinion naman. Opinion lang naman. Ewan ko ba sa iba kung paano nila sangawin, paano nila nasabi na ah, mas magandang i-off. Pero sa mga senaryo na kon, na madudulas, maputik, ganon, on mo lang yung traction control. For example, sa senaryo na maputik, kapag may traction control siya, yung mga ma Ilocano yan eh, malubo, yung tinawag na muddy, na pwede kang mabaon yung gulong mo. So, doon na papasok yung traction control. Kapag naka-on siya, siyempre hindi siya mag-wheel spin. Kapag, kapag naka-off siya, yung traction control, mas lalong mababaon yung gulong kasi nga nag-wheel spin. Pero kapag naka-on yung traction control, siyempre hindi siya mag-wheel spin kapag nakita niyang hindi gaanong maka, hindi maka-move dahil nga maputik, hindi rin mag-wheel uh, spin yung gulong sa likod. Pero kung mabaon na siya, tapos uh, gusto mong makawala sa putik, siyempre, i-off mo na lang yung traction control para gugulong sa likod. Kasi kung naka-traction control, siyempre hindi siya gugulong. Kasi nga uh, nagbe-base yung traction control niya sa harapan, sa uh, spin ng speed ng nasa harap na gulong. So, yun lang naman yung opinion ko dyan. So, for me, always on ang traction control. It's safer. Mas safe siya. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi ka naman didisgrasya. Mag-ingat ka pa rin. Tumutulong lang siya na ma-avoidan yung wheel spin. Uh, nagle-lead sa na hindi mo siya makontrol. So, yun yung concept niya. Tapos A B S, sa harap lang naman yung A B S nito. So far, hindi ko naman, kasi sa Click dati, walang A B S yun. Same lang naman. Basta makapit yung gulong, goods. Pero ewan ko dito sa pa, hindi ko masyadong, hindi ko pa nagagamit yung pagka-A B S niya nito so far. Kasi Sanay ako sa walang A B S. Pag nagbe-braking ako, tinitimpla ko, hindi ko na lang basta-basta pinapreno. So, may alalay. Naalalayan ko lang. Hindi ko siya, hindi ko hinahayaan na mag-lock yung eto, preno. Parang finifeel ko yung brakes. Tapos, before na mag-lock, release, ganun. Nasanay kasi ako sa walang A B S na uh, motor. Siyempre, yung mga <clears throat> older units, older motorcycles na low C C, hindi naman naka-A B S yun. Na this, this brake. Pero nasa pagtimpla mo rin yan kung paano mo siya ipiga, pigain yung brakes.
So nandito na kami sa bundok. Naabutan kami ng ulan dahil uh, sa hapon maulan na dito sa bundok. Ayan, oh. Sobrang putik ng semento dahil sa mga landslide. So dito sa part na to, uh, yun yung, dito yung part na pinakamahirap talaga ito sa part na to. Ayan. So makikita mo dyan may isang puting sasakyan na hindi makaakyat, kaya nandyan siya, stranded. Dahil sa taas niyan ay mahirap talaga. Hirap kang umakyat dahil uh, rough road, tapos parang daanan ng tubig. So dito, i-attempt, i-attempt ko na akyatin. So katatapos lang ng malakas ng ulan, kaya mahirap yung daan dito. So yung speed ko dito, uh, hindi ko binilisan kasi mabato siya. Ayan. Kung napansin mo, umiilaw-ilaw yung traction control indicator. Kaya nagwi-wheel spin kasi yun. Uh, medyo nagwi-wheel spin yung gulong. So dito na na-stuck na ako. Kahit, dahil tignan mo yun, oh. Matarik kasi dito sa part na to. Tapos yung daan, parang dinaanan ng malaking, malakas na tubig. Parang sa ilog yung daan dito. Parang ilog na yung daanan, mabato. Kaya di ko rin siya ma, hindi rin ako makawelo kasi may chance na kapag nag-bounce, nagkamali ako ng, ng dinaanan, pwedeng, pwedeng matamaan yung sa makina at mabasag.
May babae, patulong.
So dito buti na lang merong, merong tao sa taas na naghihintay din ng kasama, yung kasama nila.
Nakaharness. Ay, sige. You go to Tito Ben ako.
So
Yeah.
tinu-, tumulong naman siya.
So, hard though.
Binaban, binaba na niya yung anak ko. Pinababa ko na lang kasi may kabigatan din kasi kahit maliit pa siya.
Lolo will carry you.
Tapos may yung top box namin talagang puno kaya mabigat din.
Bigat.
So ayun. So ayan. Dahil bumaba na yung aking angkas, yung anak ko, parang gumaan yung motor. So yan. Pumipitik pa rin yung traction control niya. Kaya prevent niya yung wheel speed. Yan, kahit matarik, kinakayang, uh, akyatin ng motor ng A D V natin.
Whew!
So yun.
Wakas.
Yan yung anak natin.
Wait, wait, Tom.
Buti may tumulong.
Sige.
Kasi matarik sa part na yan. Hindi ko basta-basta may stop yung motor. Kaya, uh, pinakyat ko muna yung motor. Tapos, kinuha ko na yung anak ko. So, yan yung nangyari. Sobrang lakas ng ulan.
Are you okay?
Buti nakakapote. May kapote naman at naka, kaya safe. Tapos may harness pa. Yan, puno yung karga namin. Meron pang
Are you okay?
yan, diaper at yung bag niya.
What someone help us? Are you okay?
Wow, why is it again? Oh no, not again!
Why?
Wow.
What?
The wheels are not wet.
What the?
The wheels are not wet.
Of course, it's normal. Hold tight, man. Hold tight. Tom, hold tight.